Ilan lamang sa mga kwento sa Biblia ang nagpapalabas ng ganoong matinding kuryosidad tulad ng sa kay Caim. Ang unang mamamatay tao ng sangkatauhan, isinumpa at naging lagalag, ay misteryosong lumitaw na may asawa at anak. Ngunit kung hanggang sa sandaling diyon ay kilala lamang natin ang mga inapo nina Adan at Eva, lumilitaw ang malaking tanong, sino ang asawa ni Caim? Saan siya nagmula? Paano naging posible na ang isang bagay na kasing halaga nito ay walang malinaw na paliwanag sa banal na kasulatan? Ang misteryong ito ay naging paksa ng mga talakayan sa loob ng maraming siglo. Para sa ilan, ang sagot ay simple at halata. Para naman sa iba, ang tanging paraan upang ipaliwanag ang puwang na ito ay isaalang-alang ang mga posibilidad na lumalampas sa karaniwang itinuro. Posible kaya may iba pang lahi ng tao? Natagpuan kaya ni Caim ang mga taong hindi binanggit sa kasulatan? O kaya naman, ang sagot ay nakatago sa isang detalye na hindi napapansin ng karamihan. Ano man ang katotohanan, ang paliwanag tungkol sa asawa ni Caim ay maaring ganap na baguhin ang ating pag-unawa sa mga unang kabanata ng kasaysayan ng sangkatauhan. At sa paglalantad ng palaisipang ito, natutuklasan natin na hindi lamang ito tungkol sa isang misteryosong kasal, kundi isang bagay na mas malalim at mas mahalaga. Caim, ang panganay na anak nina Adan at Eva, ay nagdadala ng isa sa pinakamalalaking misteryo sa kasulatan. Siya ay isinumpa, naging isang lagalag sa lupa, ngunit biglang inihayag sa Biblia na nagkaroon siya ng asawa at isang anak na nagngangalang Enoch. Dito lumilitaw ang malaking tanong, saan nanggaling ang babaeng ito? Hindi binanggit ng Biblia ang anumang ibang lahi ng tao maliban sa mga inapo nina Adan at Eva, at ito ay nagdulot ng mga talakayan na tumagal ng maraming siglo. Paano maaring nakahanap si Caim ng isang taong mapapangasawa? Ang kakulangan ng mga detalye sa banal na kasulatan ay nagbigay daan sa iba't ibang interpretasyon. Ang ilan ay mas tradisyonal, ang iba naman ay mas mapanghamon. Maraming iskolar ang naniniwala na maaring nagpakasal si Caim sa isa sa kanyang mga kapatid na babae, na sa unang tingin ay maaring ituring na hindi karaniwan sa kasalukuyang mga pamantayan. Ngunit sa mga panahong yon, noong nagsisimula pa lamang ang sangkatauhan, ang posibilidad na ito ay hindi lamang lohikal kundi kinakailangan. Ang mismong aklat ng Henesis ay nagsasabi na nagkaroon sina Adan at Eva ng iba pang mga anak, bagaman hindi isinulat ang kanilang mga pangalan. Bukod dito, sa kawalan ng mga batas na nagbabawal sa pag-asawa na malalapit na kamag-anak, ang ganitong uri ng union ay hindi maiwasan para sa pagpapatuloy ng lahi ng tao. Sa kabilang banda, may mga nagsusulong ng teoryang si Caim ay maaring nakatagpo ng mga taong hindi direktang nagmula kina Adan at Eva. Ipinapahiwatig nito ang posibilidad na may iba pang mga pangkat ng tao na nilikha ng Diyos ngunit hindi isinama sa tradisyonal na salaysay ng Biblia. Posible kayang ang mundo ay mayroon ng ibang mga linya ng lahi bago pa man lumitaw ang mga inapo ni Adan? Ang teoryang ito, bagamat hindi karaniwang tinatanggap sa tradisyonal na pananaw, ay may koneksyon sa ilang mga natuklasang arkeolohikal tungkol sa sinaunang mga sibilisasyon na tila lumitaw ng walang malinaw na koneksyon sa genealohiyang biblikal.
Kakaiba, may ilang interpretasyon na nagpapahiwatig na ang mismong Biblia ay nagbibigay ng mga pahiwatig na ang sangkatauhan ay mas marami na kaysa sa iniisip natin. Nang matakot si Caim na siya ay patayin matapos siyang palayasin, humingi siya ng proteksyon mula sa Diyos. Ngunit kung sa panahong iyon ay mayroon lamang sina Adan, Eva, at kanilang direktang mga inapo, sino ang banta na kanyang kinatatakutan? Ang tanong na ito ay nagudyok sa ilang iskolar na maniwala na may iba pang mga tao sa mundo, isang bagay na hindi diretsong idinetalye sa banal na kasulatan. Kung ang kanyang pamilya lamang ang naroroon, ang kanyang takot sa paghihiganti ay tila walang lohikal na batayan. Ano man ang katotohanan, ang misteryo tungkol sa asawa ni Caim ay isa sa mga puntong sumusubok sa kakayahan ng tao na unawain ang mga unang panahon ng kasaysayan ng sangkatauhan. Sa huli, madalas na nag-iwan ng puwang ang kasulatan na humihikayat na mas malalim na pagninilay at interpretasyon. At tulad ng anumang dakilang tanong na walang direktang sagot, ang misteryong ito ay patuloy na nagbubukas ng pinto sa napakaraming haka-haka, mula sa pinakakonserbatibong pananaw hanggang sa mga ideyang sumasalungat sa mga nakasanayan. Ngunit ang kapalaran ni Caim ay hindi natapos sa misteryo ng kanyang asawa. Hindi lamang siya nakaligtas sa kanyang pagpapatapon, kundi nakapagpatayo rin siya ng isang bagay na iniwan bilang kanyang pamana sa sangkatauhan. Ang tunggalian sa pagitan ng magkapatid ay isang pangkaraniwang tema sa kasaysayan, ngunit ang kwento ni Caim at Abel ay lampas sa isang simpleng alitan sa pamilya. Pareho silang nag-alay ng handog sa Diyos, ngunit tanging ang kay Abel lamang ang tinanggap. Si Caim, isang magsasaka, ay nag-alay ng bunga ng kanyang ani, habang si Abel, isang pastol, ay naghandog ng mga panganay mula sa kanyang kawan. At dito nagsimula ang apoy ng alitan, bakit tinanggap ng Diyos ang isa at tinanggihan ang isa pa? Hindi ito direktang ipinaliwanag sa Biblia, ngunit maraming naniniwala na naghandog si Abel ng may tunay na pananampalataya at tapat na puso, samantalang si Caim ay nag-alay lamang bilang pagsunod sa ritual, ngunit walang taos-pusong debosyon. Ang pangyayaring ito ay nagsimula ng isang damdamin na pamilyar sa lahat, inggit. Ngunit sa puso ni Caim, ang damdaming ito ay hindi lumipas ng mabilis, ni hindi ito isang bagay na maaari niyang balewalain. Hinayaan niyang lumalim ang kanyang hinanakit, na parang apoy na patuloy niyang pinapakain hanggang sa ito ay lumamon sa kanyang buong pagkatao. Bago pa man mangyari ang trahedya, nagbigay ng babala ang Diyos, sinabi niya kay Caim na ang kasalanan ay nasa kanyang pintuan, handang sakupin siya, at nasa kanya ang pagpili kung lalabanan ito o hindi. Ngunit hindi madaling pigilan ang galit kapag tinatakpan nito ang katuwiran. At nangyari ang unang pagpatay sa kasaysayan ng tao. Inakay ni Caim si Abel sa bukid, malayo sa mga mata ng kanilang mga magulang, at doon niya siya pinatay. Ang dugo ni Abel ay sumigaw mula sa lupa, at ang Diyos, na nakakakita ng lahat, ay hinarap si Caim, nasaan ang iyong kapatid? Ang kanyang sagot ay malamig at may halong panghuyam, ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid? Ngunit alam na ng Diyos ang katotohanan. Ang lupang kanyang sinasaka ay ngayon nadungisan ng dugo ng isang inosente, at ito ay may mga kahihinatnang hindi niya kailanman inasahan.
Ang krimen ni Caim ay hindi lamang laban sa kanyang kapatid, kundi laban sa mismong prinsipyo ng pagkakapatiran at katarungan. Sa puntong iyon, kakaunti pa lamang ang mga tao sa mundo, pinagbubuklod ng dugo. Ngunit ang ginawa ni Caim ay bumasag sa ugnayang iyon, nagbukas ng pinto sa isang panahon ng karahasan at kawalan ng tiwala. Kaya naman, isinumpa siya ng Diyos, hindi na siya pagpapalain ng lupa, at siya'y magiging lagalag, walang permanenteng tirahan, walang katiyakan sa kanyang hinaharap. Isang parusa na, para sa isang magsasaka, ay parang pag-alis sa kanya na mismong pagkakakilanlan. Ngunit may isang bagay na lubhang kakaiba. Kahit isang mamamatay tao, hindi hinayaan ng Diyos na siya'y patayin. Sa halip, inilagay sa kanya ang isang tanda, ang tinatawag na tanda ni Caim, bilang proteksyon upang walang sinuman ang makapatay sa kanya. Ito ay tila isang kabalintunaan. Bakit ipagkakaloob ng Diyos ang proteksyon sa isang kriminal? Para sa iba, ito ay isang anyo ng awa. Para naman sa iba, ito ay isang paalala sa buong mundo ng kapangyarihan ng hustisya ng Diyos. Sa anumang dahilan, ang tandang ito ay hindi lamang nagpanatili kay Caim, kundi ginawa siyang nadiba sa lahat. Ngunit hindi nagtapos ang kwento ni Caim bilang isang lagalag na walang direksyon. Sa kabila ng kanyang sumpa, nakahanap siya ng paraan upang magtayo ng isang bagay na nagpabago sa kanyang kapalaran. Dahil ang sangkatauhan, sa kabila ng kasalanan at pagbagsak, ay laging nakakatagpo ng paraan upang itayo muli ang kanyang mundo. Ang parusa kay Caim ay hindi lamang isang pagpapatapon, kundi isang hindi na mababagong pagbabago sa kanyang buhay. Ipinahayag ng Diyos na siya ay magiging isang lagalag, isang taong magpapalaboy-laboy ng walang ugat, walang permanenteng tahanan, at wala ang katiyakan na isang matabang lupang kanyang matataniman at anihin. Para sa isang taong naglaan ng kanyang buhay sa pagsasaka, ang hatol na ito ay isang matinding dagok. Hindi lamang niya nawala ang kanyang kapatid, kundi pati na rin ang kanyang layunin sa buhay. Para bang isang taong buong buhay na nagtatayo ng isang kaharian, ngunit biglang nasira ang lahat sa isang iglap. Ano na ang natira para kay Caim ngayon? Wala kundi ang alikabok ng daan at ang bigat ng kanyang nakaraan. Ngunit hindi hangal si Caim. Alam niyang ginawang mahina ng kanyang bagong kalagayan ang kanyang sarili. At dito lumilitaw ang isang kakaibang tanong, natakot siyang mapatay ng iba. Ngunit sino ang mga taong ito? Kung hanggang sa puntong yon, tanging sina Adan, Eva, at ang kanilang mga anak ang binanggit sa Biblia, sino ang mga nagbabantang pumatay sa kanya? Isa ito sa pinakamisteryosong bahagi ng kasulatan. Isa lamang ba itong walang basehang takot o isang pahiwatig na may iba pang lahi ng tao na hindi direktang nabanggit? Ang katahimikan ng Biblia ukol sa puntong ito ay nagpasimula ng napakaraming teoryang nagpatuloy sa loob ng maraming siglo. Sa kabila ng kanyang sumpa, nakatanggap si Caim ng isang proteksyon mula sa Diyos. Inilagay sa kanya ang isang tanda, ang tanyag na tanda ni Caim, bilang garantiya na walang sinuman ang maaring pumatay sa kanya. Ang detalyeng ito ay napakakakaiba. Bakit poprotektahan ng Diyos ang isang mamamatay tao? Para sa marami, ito ay isang anyo ng awa, na parang ginawa si Caim bilang isang buhay na patotoo ng bunga ng kasalanan. Isang paalala sa mga susunod na henerasyon na ang karahasan ay hindi maaring labanan ng isa pang karahasan.
May ilan namang naniniwala na ang tandang ito ay isang pisikal na pagbabago na nagpagkaiba kay Caim mula sa ibang mga tao. Ang marka ni Caim ay isa sa mga pinakadakilang misteryo ng Bibliya. Ano nga ba talaga ito? Isang pisikal na tanda, isang pagbabago sa kanyang anyo, isang espiritual na simbolo. Anuman ang sagot, ang presensya nito ay nagsiguro na magpapatuloy ang kanyang buhay ng hindi napapatay. Ngunit hindi ibig sabihin nito na magiging madali ang kanyang buhay. Sa bawat hakbang, sa bawat mapanuring tingin, dala niya ang bigat ng kanyang krimen. Sapagkat ang pagtakbo ay hindi kailanman burado ang nakaraan. At kaya ang unang ipinatapon sa kasaysayan ng sangkatauhan ay nagpatuloy sa kanyang paglalakbay, dala ang alaala ng dugong kanyang ibinubo at ang tandang nagtakda sa kanya bilang nadiba sa lahat. Ngunit sa kabila ng kanyang kalagayan, hindi siya naglaho. Sa halip, nakahanap siya ng lakas upang gawin ang isang bagay na hindi asahan mula sa isang taong isinumpa. Si Caim ang lagalag, ang isinumpa, ang taong walang sariling lupa, ay nagpasyang magtayo ng isang lungsod. Hindi ba ito tila isang kabalintunaan? Sapagkat ang isang nilikhang hinatulan na magpalaboy-laboy ay hindi dapat kayang bumuo ng isang bagay na matibay at pangmatagalan. Ngunit dito nagiging hindi pangkaraniwan ang kanyang kwento. Maari sana niyang tanggapin ang kanyang kapalaran, maaring namuhay siya bilang isang takas habang buhay. Ngunit sa kung anong dahilan, natagpuan ni Caim ang lakas upang baguhin ang kanyang tadhana. At sa ganitong paraan, isinilang ang lungsod na Enoch, na ipinangalan niya sa kanyang anak. Ang pagtatayo ng isang lungsod ay nangangailangan ng mga tao, mga mapagkukunan at organisasyon. At dito lumitaw ang isa pang malaking tanong, kung ang pamilya lamang ni Caim ang mga kilalang tao noon, paano siya nakabuo ng isang lipunan? Muli, nananatiling tahimik ang Biblia tungkol sa detalyeng ito. Ngunit ang simpleng katotohanan na ang Enoch ay naging isang aktibong sentro ng pamumuhay ay nagpapahiwatig na si Caim ay hindi nag-iisa tulad ng inaakala ng iba. Marahil ay may iba pang mga lahi ng tao, o maaring mabilis na dumami ang kanyang sariling lahi sa paglipas ng panahon. Ang mahalaga ay ang katotohanan ang unang mamamatay tao sa kasaysayan ay siya ring naging unang tagapagtayo ng isang lungsod. At ang pagkakatayong ito ay may isang napakalakas na simbolismo. Si Caim, ang taong walang ugat, ay nagpasyang lumikha ng isang bagay na permanente. Para bang sinusubukan niyang, sa anumang paraan, labanan ang sumpang nagpapatapon sa kanya. Ang lungsod na Enoch ay hindi lamang isang pangkat ng mga tahanan, kundi isang pagsisikap na magsimula muli upang bumuo ng isang bagong pagkakakilanlan na malayo sa bigat ng kanyang kasalanan. Hindi niya kayang burahin ang nakaraan, ngunit kaya niyang hubugin ang hinaharap. Ilang beses sa kasaysayan ng mundo, ang mga dakilang imperyo ay lumitaw mula sa abo ng trahedya. Ngunit may isang kakaibang bagay sa lahat ng ito. Si Caim, na dapat ay isang lagalag, ngayon ay naninirahan sa isang permanenteng lugar.
Nakatakas ba siya sa kanyang sumpa o sinusubukan lamang niyang huwag itong pansinin? Marahil ang lungsod ay isa lamang pagtatangkang lumikha ng isang ilusyon ng seguridad na alam niyang hindi niya kailanman tunay na matatamo. Isang kanlungan laban sa takot, laban sa pagkakasala, laban sa kawalan ng saysay ng kanyang sariling buhay. At hindi ba maraming taong gayon ang gumagawa ng pareho? Nagtatayo ng malalaking estruktura sa kanilang paligid upang takpan ang mga sugat na hindi kailanman gumaling. Ang lungsod na Enoch ay hindi na muling binanggit sa mga tala ng Biblia pagkatapos nito. Marahil ito ay nawasak, marahil ito ay naglaho sa paglipas ng panahon, ngunit ang mahalaga ay hindi ang naging kapalaran nito kundi ang sinasagisag nito, ang kakayahan ng tao na bumangon at muling itayo ang kanyang buhay sa kabila ng pagbagsak. Ngunit kung si Caim ay nagtayo ng isang tahanan para sa kanyang sarili, sino ang naging kasama niya? Sino ang nagbahagi ng kanyang buhay? At dito tayo bumabalik sa malaking misteryo na hindi pa rin ganap na nalulutas. Ang tekstong biblikal ay hindi nagbibigay ng detalyadong impormasyon tungkol sa asawa ni Caim. Sinasabi lamang na nagkaroon siya ng isang anak na nagngangalang Enoch, kaya't lumilitaw ang hindi maiiwasang tanong, kanino? Binanggit ng Biblia ang mga inapo nina Adan at Eva, ngunit hindi nito binabanggit ang iba pang mga lahi o pangkat ng tao. Ang katahimikan na ito ay nagbunga ng isa sa pinakamalalaking debate sa kasaysayan ng teolohiya. Kung nagsimula ang sangkatauhan mula sa isang mag-asawa lamang, saan nagmula ang babaeng ito? Ang pinakatinatanggap na paliwanag sa mga tradisyonal na iskolar ay maaring nagpakasal si Caim sa isa sa kanyang mga kapatid na babae. Maaring ito ay tunog hindi pangkaraniwan sa kasalukuyang panahon, ngunit sa mga unang araw ng sangkatauhan, ito ang tanging lohikal na posibilidad upang mapanatili ang pagpapatuloy ng lahi. Mismong sa aklat ng Henesis ay binanggit na nagkaroon sina Adan at Eva ng iba pang mga anak, bagamat hindi nakasaad ang kanilang mga pangalan. Sa ganitong sitwasyon, ang pag-asawa sa malapit na kamag-anak ay hindi isang pagpili kundi isang pangangailangan. At dahil ang henetikong istruktura ng tao ay nasa simula pa lamang ng kanyang pag-unlad, ang mga depektong genetic na maaring idulot ng ganitong uri ng pag-asawa sa kasalukuyan ay hindi pa isang isyu noon. Gayunpaman, may isang teorya na naglalantad ng isang mas nakakaintrigang posibilidad: paano kung may iba pang mga tao na hindi nagmula kina Adan at Eva? Ipinapalagay ng hipotesis na ito na maaring lumikha ang Diyos ng iba pang mga pangkat ng tao ng hiwalay, ngunit tanging ang lahi ni Adan ang isinulat sa Biblia dahil ito ang magiging pinagmulan ng bayan ng Diyos. Kung ito ay totoo, hindi lamang nito ipinaliliwanag ang pinagmulan ng asawa ni Caim, kundi pati na rin ang kanyang takot na mapatay ng ibang tao matapos siyang isumpa. Sapagkat kung ang kanyang pamilya lamang ang umiral, sino ang maaring pumatay sa kanya? May iba pang mga iskolar na naniniwala na ang tanong tungkol sa asawa ni Caim ay hindi kailanman naging isang tunay na isyu noong isinulat ang Henesis. Ang pangunahing layunin ng kasulatan ay hindi upang magbigay ng isang kompletong kasaysayan ng sangkatauhan, kundi upang magturo ng isang mensaheng theological at moral.
Dahil dito, maraming detalye ng gayon ay nagbibigay sa atin ng kuryosidad ay maaring hindi gaanong kahalagahan para sa mga unang nagbasa ng teksto. Ngunit ang katotohanan na ang katanungang ito ay nanatili sa loob ng maraming siglo ay nagpapakita na, kahit na walang diretsong sagot, ang misteryong ito ay patuloy na nagbibigay ng malalalim na pagninilay. Ano man ang tunay na paliwanag, ipinapakita ng kwento ng asawa ni Caim na hindi siya nanatili sa kanyang pag-iisa. Sa kabila ng kanyang sumpa, nagawa niyang bumuo ng pamilya at mag-iwan ng isang pamana. Ngunit ang tanong na ito ay nagbubukas din ng isang mas malawak na diskusyon. Ang mga pag-asawa sa pagitan ng mga kamag-anak ay hindi lamang tinanggap noon, kundi isinagawa rin ng maraming mga kilalang tauhan sa Bibliya. Kaya, ito ba ay isang panuntunang tinanggap sa isang tiyak na panahon, ngunit kinalaunan ay ipinagbawal? Ang ideya na si Caim ay maaring nagpakasal sa isang kapatid na babae ay maaring magmukhang kakaiba sa ating makabagong pananaw, ngunit sa sinaunang panahon, hindi lamang ito pangkaraniwan kundi kinakailangan pa. Kung ang sangkatauhan nga ay nagsimula kina Adan at Eva, walang ibang pagpipilian kundi ang pag-asawa sa malapit na kamag-anak upang mapanatili ang kanilang lahi. At ang Bibliya mismo ay nagbibigay sa atin ng ilang halimbawa ng ganitong uri ng unyon na hindi naman tinutulan ng Diyos. Ang pinakakilalang kaso, ang kasal ni Abraham at Sarah. Si Abraham, na kinikilalang ama ng pananampalataya, ay nagpakasal sa kanyang kapatid sa ama na si Sarah. At walang sinuman ang nagtuligsa nito sa kanilang panahon. Sa halip, siya pa ang pinili ng Diyos upang maging ama ng isang dakilang bansa. Isa pang halimbawa ay si Isaac, na nagpakasal sa kanyang pinsang si Rebecca. Ang kanyang anak na si Jacob ay nagpakasal din sa dalawa niyang kamag-anak, sina Leah at Raquel. Ang ganitong mga pag-asawa ay hindi lamang tinanggap kundi minsan ay itinutulak pa upang mapanatili ang dalisay na lahi sa loob ng isang pamilya. Noong panahong iyon, ang mga pamilya ay hindi lamang simpleng unit ng lipunan kundi mga sentro rin ng kapangyarihan at alyansa. Ang pagpapakasal sa loob ng parehong pamilya ay isang paraan upang mapanatili ang pamana, pangalagaan ang tradisyon, at palakasin ang ugnayan. Ang konsepto ng mga bansa at estado ay hindi pa ganap na nabuo noon, at wala pang napakaraming pagpipilian pagdating sa pagpapakasal. Kung susuriin mula sa perspektibong ito, ang mga kasal sa pagitan na malalapit na kamag-anak ay hindi isang bagay na nakakatuwa, kundi isang praktikal na hakbang sa panahon nila. Nakakagulat, hindi lamang ang mga Israelita ang nagsagawa ng ganitong kaugalian. Ang mga sinaunang sibilisasyon tulad ng mga Ehipsyo ay may parehong tradisyon. Madalas magpakasal ang mga paraon sa kanilang sariling mga kapatid upang mapanatili ang kadalisayan ng kanilang dugong maharlika. Sa Babylonia, Assyria, at maging sa sinaunang Roma, ang mga kasal sa pagitan na magkakamag-anak ay hindi itinuring na bawal. Ang mga bagay ng gayon ay nagiging sanhi ng iskandalo, noon ay isang pangkaraniwang bagay lamang.
Ngunit isang tanong ang patuloy na bumabalot sa diskusyong ito, kung noon ay pinapayagan ang kasal sa pagitan ng kamag-anak, bakit ito ipinagbawal kinalaunan? Ang sagot ay maaring may kinalaman sa ebolusyon ng sangkatauhan. Habang lumalaki ang populasyon at dumadami ang iba't ibang lahi, ang pangangailangan para sa ganitong uri ng union ay unti-unting nawala. At ito ay isang halimbawa ng kung paano ang mga batas at kaugalian ay nagbabago ayon sa panahon at pangangailangan ng tao. No simula ng sangkatauhan, ang pag-asawa sa pagitan na malalapit na kamag-anak ay isang bagay na normal at kinakailangan pa nga. Ngunit habang lumilipas ang panahon, nagsimula itong tingnan sa ibang paraan. Nang dumating ang mga batas ni Moises, ilang siglo matapos ang panahon ni Caim, naging malinaw ang pagbabawal. Itinatag ng Diyos ang mahigpit na mga panuntunan laban sa pag-asawa na magkapatid, magulang at anak, at maging ng mga tiyuhin at pamangkin. Kung noon ito ay isang tanggap na bagay, ngayon ito ay itinuring na kasalanan. Ngunit bakit? Ano ang nagbago mula sa panahon ni Caim hanggang sa panahon ni Moises? Isa sa mga praktikal na paliwanag ay ang aspeto ng henetika. Noong simula, nasa unang yugto pa lamang ang sangkatauhan, at kakaunti pa ang naipong mutasyon sa kanilang mga gen. Dahil dito, ang pag-asawa sa pagitan ng magkakamag-anak ay hindi pa nagdudulot ng malalaking panganib. Ngunit habang lumipas ang mga henerasyon, nagsimulang maging seryosong banta ang akumulasyon ng genetic defects. Ang pagbabawal ng Diyos sa ganitong uri ng kasal ay maaring isang hakbang upang pangalagaan ang kalusugan ng mga susunod na henerasyon. Tulad ng maraming utos sa Biblia, ito ay may taglay na karunungan na sa bandang huli lamang naunawaan ng agham. Ngunit bukod sa aspeto ng kalusugan, may isa pang mahalagang dahilan, ang moral at panlipunang epekto nito. Habang lumalawak ang populasyon ng tao, hindi na kailangang magpakasal sa sariling pamilya upang mapanatili ang lahi. Lumitaw ang iba't ibang pangkat at komunidad, kaya't ang pag-asawa sa pagitan na malalapit na kamag-anak ay nagsimulang makita bilang isang problemang emosyonal at istruktural. Kung noon ito ay isang paraan upang mabuhay, gayon ay maaari itong humantong sa alitan, kompetisyon, at kalituhan sa loob ng pamilya. Isipin ang mga komplikasyon kung ang isang kapatid ay sabay na bayaw at manugang. Ang mga batas ni Moises ay nilikha sa isang panahon kung saan hinuhubog ng Diyos ang isang natatanging bayan na may malinaw na pagkakaiba mula sa ibang mga bansa. Habang ang mga Ehipsyo at iba pang sinaunang sibilisasyon ay patuloy na nagsasagawa ng pag-asawa sa loob ng kanilang sariling pamilya, ang mga Israelita ay tinawag upang mamuhay sa isang mas mataas na pamantayan ng kabanalan at paghihiwalay. Maraming batas sa Lumang Tipan ang may layunin na gawing nadiba ang bayan ng Diyos sa lahat ng iba pang mga bansa sa mundo. At ang pagbabagong ito ay nagpapakita ng isang mahalagang punto. Ang isang bagay na katanggap-tanggap sa isang yugto ng kasaysayan ay maaring hindi na sa susunod. Makikita natin ito hindi lamang sa Biblia kundi pati na rin sa kasalukuyang mundo. Ilang mga kaugalian na noon ay itinuturing na normal ang gayo'y kinokondena. Ang panahon ay laging nagdadala ng bagong pag-unawa, bagong pangangailangan, at madalas ang mga bagay na tila natural noon ay bigla nating tinitingnan sa ibang paraan. Ngunit hindi laging madali ang ganitong uri ng pagbabago.
Ang kwento ni Caim ay hindi lamang isang simpleng kasaysayan sa Bibliya, kundi isang palaisipan na nagpatuloy sa maraming henerasyon, nagbibigay daan sa iba't ibang teorya na nagtatangkang ipaliwanag ito sa pamamagitan ng agham, kasaysayan at teolohiya. Bagaman ang Bibliya ay hindi isang aklat ng agham, ito ay isang espiritual at teolohikal na salaysay. Ngunit hindi nito napigilan ang mga iskolar, teologo, at maging ang mga siyentipiko na hanapin ang sagot sa mga puwang na iniwan ng teksto. At pagdating kay Caim at sa kanyang lahi, lalong dumarami ang iba't ibang interpretasyon. May ilang teoryang nagsasabing ang kwento ni Caim ay bahagi ng isang mas malawak na larawan ng kasaysayan ng sangkatauhan. Sa iba't ibang bahagi ng mundo, may mga ebidensyang arkeolohikal na nagpapakita ng mga sinaunang sibilisasyon na umiral libu-libong taon na ang nakalilipas, bago pa ang anumang nakasulat na kasaysayan. Pinapahiwatig nito na marahil, hindi lamang sina Adan at Eva ang simula ng sangkatauhan, kundi maaring may iba pang pangkat ng tao na sabay na nabuhay. Ngunit ang pananaw na ito ay lumalaban sa tradisyonal na pagbasa ng Bibliya, na nagsasabing si Adan ang unang tao. Ngunit kinakailangan ba talagang intindihin ang kasulatan ng ganap na literal? May iba namang naniniwala na ang kwento ni Caim ay hindi dapat ituring bilang isang eksaktong ulat ng kasaysayan, kundi isang aral na may malalim na spiritual na kahulugan. Ito ay kwento ng isang taong naligaw ng landas, nagkasala, tumanggap ng parusa, ngunit sa kabila nito, nagpatuloy pa rin sa kanyang paglalakbay. Sa ganitong pananaw, nagiging simbolo si Caim ng katarungan ng Diyos, na hindi lamang nagpaparusa kundi nagbibigay rin ng pangalawang pagkakataon. Ilang tao na ba sa kasaysayan ang naging tulad ni Caim, mga nilalang na nagkamali, pinarusahan, ngunit patuloy na lumaban upang makahanap ng bagong direksyon? Mayroon ding mga nagpapaliwanag ng kwento ni Caim sa pamamagitan ng paghahambing nito sa mga mito at alamat ng ibang kultura. Sa mga epikong Mesopotamian, may mga kwento tungkol sa mga hari na itinaboy at nagtayo ng sariling mga lungsod. Sa ilang tekstong apokripo, may mga pahiwatig na si Caim ay maaring tumira sa isang lugar kung saan mayroon ng ibang tao. Ang ganitong interpretasyon ay sumusubok na pagsamahin ang Bibliya at ang kasaysayan, ngunit laging nauwi sa tanong ng pananampalataya, hanggang saan maaring pagsamahin ang agham at relihiyon nang hindi nababago ang orihinal na mensahe ng banal na kasulatan. Anuman ang interpretasyon, malinaw na ang kwento ni Caim ay hindi lamang tungkol sa isang lalaking nagkasala, kundi tungkol sa malalalim na tanong sa buhay. Sino tayo? Saan tayo nagmula? Paano natin hinaharap ang ating mga pagkakamali at ang kanilang mga bunga? At higit sa lahat, tayo ba'y naitakda na ng ating nakaraan, o maaari nating hubugin ang ating kinabukasan tulad ng ginawa ni Caim nang itayo niya ang kanyang lungsod? Ang mga tanong na ito ang nagpapakita kung bakit ang kwentong ito ay hindi kailanman nawala sa ating kamalayan, at kung bakit ito ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga naglalakbay sa daan ng buhay. Ang kwento ni Caim ay higit pa sa isang simpleng salaysay tungkol sa unang pagpatay sa kasaysayan ng sangkatauhan. Bawat detalye, bawat hindi pa nalulutas na misteryo, ay humahantong sa mas malalalim na pagninilay tungkol sa pinagmulan ng tao, sa pagbabago ng mga batas ng Diyos, at maging sa ugnayan ng agham at pananampalataya.
Ngunit ano nga ba talaga ang itinuturo ng kwentong ito? Na kahit ang mga nagkamali ay may pagkakataong makahanap ng bagong landas, na hindi palaging may direktang sagot para sa lahat ng ating tanong. At higit sa lahat, na ang ating nakaraan ay maaring magdala ng mahahalagang aral na huhubog sa ating hinaharap. Ngayon, huminto sandali at mag-isip, ilang beses mo nang kinuwestiyon ang isang bagay na tila walang paliwanag? Tinatanggap mo ba ang madaling sagot, o handa kang maghukay ng mas malalim para mahanap ang katotohanan? Ang Biblia ay puno ng mga hiwaga, at ang kwento ni Caim ay isa lamang sa mga ito. Ilan pa kaya ang mga katotohanan na nakatago sa pagitan ng mga linya? At kung ang isang simpleng tanong tungkol sa asawa ni Caim ay maaring magkaroon ng mas malalim na kahulugan, ilan pa kaya sa ating mga paniniwala ang nangangailangan ng masusing pag-unawa? Kung nais mong patuloy na matuto at tuklasin ang mas malalalim na aspeto ng mga paksang tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification. Marami pang kaalaman ang naghihintay na maibahagi, at siguradong ayaw mong maiwan sa susunod na mga revelasyon.